Ang question ngayong araw ay: Ano ang mga popular na babasahin? Sa panahon ngayon na mabilis ang takbo ng impormasyon at teknolohiya, mahalagang maunawaan ng kabataan ang iba't ibang uri ng babasahin na karaniwan nating nakikita at ginagamit sa araw-araw. Ang mga ito ay hindi lamang nagsisilbing libangan, kundi mahalaga ring kasangkapan sa paglinang ng kaalaman, pag-unawa sa kapaligiran, at pakikibahagi sa mga isyung panlipunan. Ngayon ay ating talakayin ang apat na uri ng popular na babasahin na may malawak na gamit sa lipunan at edukasyon. Una, pahayagan. Ang pahayagan ay isang uri ng babasahing inilalathala araw-araw o lingguhan na layuning maghatid ng napapanahong balita sa mga mamamayan. Nakapaloob dito ang mga ulat tungkol sa mga nangyayari sa loob at labas ng bansa, gaya ng politika, ekonomiya, edukasyon, kalusugan, at iba pa. Kadalasang nahati ang pahayagan sa iba't ibang seksyon tulad ng balita, opinyon, sports, libangan, at klasipikado. Bukod sa pagbibigay impormasyon, ang pahayagan ay nagsisilbing tagapagsiwalat ng katotohanan, tagapukaw ng damdaming makabayan, at gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Isa rin ito sa mga pangunahing kasangkapan ng demokrasya dahil dito naipapahayag ang mga saloobin at pananaw ng mamamayan. Sa kabuuan, mahalaga ang papel ng pahayagan sa pagbibigay kaalaman at pagpapalawak ng pananaw ng mga estudyante sa mga isyung panlipunan. Ikalawa, comics. Ang comics ay isang uri ng babasahing gumagamit ng mga guhit o ilustrasyon upang maipakita ang isang kwento.
Karaniwan itong may kasamang maiikling dialogo o usapan na nasa loob ng mga speech bubble. Ang comics ay kilala sa pagiging masining, nakakatuwa, at madaling basahin. Ginagamit ito hindi lamang bilang libangan kundi bilang mabisang medium sa pagtuturo ng mga mahahalagang aral at pagpapahalaga. Maaaring ito ay kwento ng kabayanihan, pantasya, drama, o kaya'y komedya. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng larawan at salita, nagiging mas epektibo ang paghahatid ng mensahe, lalo na sa mga kabataang mas bisual ang paraan ng pagkatuto. Sa konteksto ng edukasyon, ang comics ay maaaring gamitin upang gawing mas kawili-wili ang mahirap na aralin. Ikatlo, magazine. Ang magazine ay isang uri ng babasahing inilalathala lingguhan o buwanan na tumatalakay sa mga partikular na paksang kinagigiliwan ng maraming tao. Kabilang sa mga nilalaman nito ang mga artikulo tungkol sa fashion, kalusugan, pagluluto, showbiz, lifestyle, teknolohiya, at iba pa. Ang bawat issue ng magazine ay may temang sinusundan at layunin nitong makuha ang interes ng mambabasa. Karaniwang ginagamit dito ang mas magaang wika, mas maraming larawan, at malikhaing disenyo upang mas maging kaaya-ayang basahin. Sa mga kabataan, ang magazine ay isang magandang paraan upang mapalawak ang kaalaman sa mga modernong issue habang nalilibang. Malaki rin ang naitutulong nito sa paglinang ng bokabularyo, kritikal na pag-iisip at pagkakaroon ng sariling pananaw sa mga napapanahong issue. At ikaapat, dagli.
Ang dagli ay isang anyo ng maikling kwento na madalas ay tuwiran, mabilis ang takbo ng pangyayari at diretsong ipinapakita ang damdamin o sitwasyon. Karaniwan itong binubuo ng isa hanggang dalawang talata lamang. Subalit, may mabigat at malalim na mensahe. Maaring ito ay kwento ng pag-ibig, kabiguan, katatawanan, o komentaryong panlipunan. Ginagamit ang dagli sa pagsasanay sa malikhaing pagsulat at sa pagpapahayag ng personal na saloobin. Dahil sa ikli nito, madali itong basahin at unawain. Kaya't napakapopular nito sa social media at mga online platform. Para sa mga mag-aaral, ang dagli ay isang mahusay na paraan upang matutong magpahayag ng ideya sa payak ngunit makapangyarihang paraan. Kung mauunawaan ng mga kabataan ang iba't ibang anyo ng popular na babasahin, mas magiging masigla at malalim ang kanilang pakikilahok sa pagbabasa at pagsusulat. Ang mga babasahing ito ay hindi lamang para sa libangan, kundi para rin sa pagbubukas ng isip at pagpapalawak ng kaalaman sa mundo.